Hello, yes, good afternoon. Ayan, hapon ako, hapon ako pumunta rito. Kasi kanina pagka umagang-umaga mahamog. Eh, yung ano, yung sitwasyon ngayon ng palay namin, may mga porsyon na mga <laughs> dumadapa. Oo, madami na rin. Oh, tapos yung iba naman, eh, nakatindig pa. Ay, oh. Ganyan. Oh. Ah, ano na. May mga mga berde-berde pa. Pero pagka ayan oh, mga ganyan, may mga dumadapang ganyan oh. Pero pagka ano, total ano pa naman ngayon, twenty-seven. Tapos na bukas. Hanggang uh, singko siguro kung pwede na to, pabibira ko na rin to. Mahirap kasi pagka dumapang dumapa na. Oo, ay, ayan eh oh. May laman naman na kasi. Pagka humangin pa ng ano, humangin pa halimbawa, eh dadapa na lahat. Lugi ka na kasi pagka dumapa. Mabuti na lang at ano, wala naman siyang tawag dito. Wala na siyang tubig. Hindi, gaganon ako. Ayokong dumaan dyan. Sabi kasi nung nung kasama ko, may ahas daw rito. <laughs> Nakita raw silang ahas, malaki. Kaya mahirap tumawid sa ganitong mga aso. Kaya kaya kasukal eh. Oh. Tumawid sa sukal na ganito. Hindi ka nakakasigurado. Kaya mayroon tayong patpat eh. Eh, pambugaw man lang, hindi naman pampatay, pero pambugaw. Ayun na oh, mapula na siya. Ganito kasi, may mga ganitong sariwa. Ayan, ganyan. Yung mga hulip-hulip. Eh, naano ko nga. Pero may laman na siya oh. Baka hanggang singko yung madali na rin. Hmm, ayan oh. Pagka pwede ng asingko, pabibira ko na rin yan. Kaya lalakad tayo rito. Sabi nila dito raw banda may ahas eh. Pero bugawin na lang natin. Sukal naman kasi. Tapos may <laughs> hawak pa tayo. Yung mga minsan ko kasi nananakate. Yung nananakate, nagdadamo. Kinukuha nila yung damo.
Eh, kaya pinapalo-palo ko muna at baka baka nga may ahas eh. Pero yung ahas na yun, nabugaw na yun. O, eh, ayan. Teka. Asukal naman kasi dito. Sa umaga kasi ang ano nito. Pagka may ano, umaga at saka hapon. Eh, okay na. Hmm. Dito kasi dyan, dyan portion na yan. May mga ahas dyan. No? Kada mo eh. Oh. <laughs> Eh, ito lang yung bukid ko. Oh. Ayun lang. Dito, okay na to hanggang alas singko. Pero may mga ganito nga, ayan oh, yung pulo-pulong ganito. May green-green pa. Pero may laman na rin, oh. Eh, baka pabira ko na rin yan. Titingnan ko sitwasyon kasi dumadapa naman na. Pagka lumakas kasi hangin, tutumba niya eh. Ay, tutumba niya po. Ayan na, tingnan nyo ha. Okay, ayan oh, mapula na rito. Pero yung mga tinumba niya, madami-dami na din, oh. Ayan oh. Pinatali-tali ko na, ayan oh. Ito lang naman dito at saka doon sa, sa kabila. Ano, marami-rami rin sa kabila. Ayan oh, tingnan nyo. Ganyan oh. Tinali-taling ganyan. Kasi pagka sumayad sa lupa yan, tapos eh may tubig, wala ka nang aanihin dyan. Oo. Kasi babao na yung hahawiin natin. Babaw na yung ano, yung bunga doon sa putik. Ayan oh, buti nga <laughs> hindi lahat. Ayan, ganyan, may yung ganyan, okay lang, hindi naman nakasayad sa lupa yon. Oh, ito. Lakad. <laughs> Uwi na ako. At least nakita ko na. Dadalawin ko na lang yung mga bandang ano, mga ados at tres ganyan. Oo, eh, pagka, pagkaalanganin pa, hindi pa natin tatitira. Total, ilang araw na lang naman. Pero ten, pabibira ko ng ten yan. Ay, nako. Maputik, sobrang putik. Naalala ko nga yung pag pagka hinarvest na to. Siyempre maputik eh, makunat.
Babaw. <laughs> Babaw yung harvester. <laughs> Pero dito hindi na, bitak-bitak na eh. So, ganyan talaga yung ano, pagka pagka yung anihan, ganyan. Kasi yung yung sabog, ma maano lang yun, mahina lang sa hangin. Tapos di naman masyado nakabaon sa sa putik yon, sa lupa. Isa pa yung ano, mabigat yung bunga. Tapos tuyo na rin yung katawan. Doon, doon siya pagka hinangin, doon yung dadapa. Yun ang problema sa mga palay na to. <laughs> Ang daming ano ano, ang daming kailangan anuhin, dasalin. <laughs> Dadasal ka wag humangin, <laughs> dadasal ka wag kang umulan. Pagka anihin, anihan na ganun eh. Ganda naman sana ng laman eh. Oh, ayan oh. Tingnan nyo ha. Yo, ayan oh. Ito pwede na to sa hanggang asingko. Yung karamihan. Ang inaano ko nga yung yung pulo-pulo. Yung ganun, yung pulo-pulo na may green-green pa. Kasi yun ang ano, pintasin sa ano yun, sa buyer yung gano'n. Imbis na tumaas ang price, lalong ba, ibababa nila eh. Pagka mga ganyan, oh, mga green na ganyan, papuputol mo. Ay, yan ang hinahanap nila, yung berde, hindi yung tuyo. Kaya okay na to. Yellow na. Oh, yellow na talaga ano. Matimbang to <laughs> kasi hindi siya ano eh. Yan, yung mga ganyan oh, sinasabi ko, yung ganyan oh. Pero hanggang singko yan, mapula na yan. Kaya titingnan lang natin yung sitwasyon na to. Kaya, oh, lalakad na tayo. Uwi muna ako at uh, baka magising na yung alaga natin. Kailangan natin eh, ah, doon na tayo. Bukas kasi, kaya dumalaw na ako ngayong hapon. Bukas kasi eh, baka hindi kami maka, baka hindi ako makadalaw rito. Saka yung kasama ko. Kasi eh, maghahakot kami ng palay doon sa iba. Eh, magpapaanin eh. Eh, kasama yung ano natin hahakot. Ayan na oh. Tignan nyo. Oh, sige. Haba na yata yung ano ko. Ayos, ako lang mag-isa nga dito. Wala yung kasama ko, pero yung contractor ay andito. So, kaya naglagalag. <laughs> Oh, sige po, sige. Eh, iano muna natin. Ayan, lumabas na. Eh, madalang din dito. Oh, yun oh.
Pula na ano. Kung pipilitin to, pwede na rin to. Oh, ayan oh. Oh, sige. Ah, ganun na tayo. Sige, ciao po, ciao. Hello, shout out sa inyo lahat yan. Ciao.